Samtang nagsubay ko ning karasadaha, mga idol, parte gid akong kurata. Naunsa man hitabo, mga idol, nga ako man ay girumbo aning van nga perting kusuga? Tanawa niyo, mga idol. Natingala ko, mga idol, nga nag-counterflow man siya nga wala man ta siya gi-overtaken. Og nagduda gid ko, mga idol, nga ang driver ani parte gid dukaa. Og diri dapita, mga idol, nihunong gid ko kay nagtuo ko ang nagsunod nako mao'y maigo. Og diri na istorya gid nako sila, mga idol, nga parte sa dai nilang kurata.
Ha?
Nakatulog na to.
Ngano to?
Babag.
Yasa.
Nagpiyong guro to eh.
Mo kato guro to.
Mo sa niuno.
Yowers, abi na ko maigo mo gasunod.
Lagi.
Wala patay. Kato guro to.
Og diri nagpasalamat kog dako, mga idol, nga walay daot ang nahitabo namo. Og mao ra to, mga idol, mao nga pag-amping gimo sa imong pagbiyahe. Og palihog na lang sa kog share og follow para updated ka pirmi.